Good morning, good morning, good morning mga ka-super. Super ganda. Good morning. Chicharon. Diyan, diyan, sa likuran na yan. Mayroon pa kaya? twenty-five. Thank you. Diba? Sino ka, girl? Ah. Good morning, good morning mga ka-super kasari, katimwaray-waray, maupay na aga. Magandang buhay sa ating lahat. Dito na naman ang super tindera na nagmamaganda na bagong rebond. May eye extension eyelashes. Oh, grabe. Nahirapan ako matulog. Tulog ako ganito. Oh. Tiis ganda pag bagong rebond, no? Oh, tayo makatali ng buhok. Mm. So, time check, time check tayo ay seven thirty-five. Ang aga ko nagising. Alam mo, isa din maganda, no, pag nakaka, ano tayo, nakaka, alam mo yon, yung napamper natin yung ating sarili, nagkaroon ng me time, yung parang ang aga nating gumising. Oo, ah, syempre pagising ko, ano-ano agad ako ng buhok ko. <laughs> Di ba, nakakaloka yon. So, Saturday today, June one na! Wow! Lapit na Pasko. Oo. June one na, hakot everyone sa Puregold, pero hindi ako sure makakapunta ako doon dahil busy nga dito dahil wala tayong assistant for today's video dahil Saturday duty ang negosyante, walang assistant. Pero try ko mag-order or baka pumunta ako doon mamayang hapon na. So ngayon muna, mamaganda muna tayo dito sa ating tindahan. Busy-busyhan muna, syempre yung ating morning routine, walis-walis tayo dyan, ayos-ayos tayo. At kanina nga, yan, pakain muna ako ng aking mga super miming, ang ating super miming, ah, ay, snopper, my love. Yan. At syempre, bago tayo nag-duty, ah, pag-sunscreen na tayo. Ang paubos na yung ating brilliant sunscreen, syempre, di ba? Parang bago ako sa mata ko. Lumaki yung mata ko dahil ata sa ano, <laughs> eyelash extension. At syempre, dry yung lips ko pagkagising, kaya nag-ano ako nitong twenty-four karat lip and cheek serum para ma-shine. Tapos may color na din. Oh, akala mo naka-lipstick na aga-aga na. Yan. Ay. Mm. Sino ka, girl? Ah, diba? Mga pag-asawa ng mayaman. <laughs> Ah, diba? Terno-terno pala yung ating terno damit. Available din sa ating Shopee shop. Pak, sino ka, girl? Ah. Oh, may pinamano na rin ako. Bukod dun sa bumili ng chicharon, nine pesos Marlboro. Sabi niya, bago suklay. <laughs> Ah, di ba? Kitang-kita yung color pala ngayon, no? Dahil maliwanag. Oh.
Milk tea ash color yung ating ano, bagong ano na pala, bagong name. May milk tea na rin sa mga color-color. O, diba? Milk tea ash daw ito. O, so maglalight pa ito pag tumagal-tagal. Oh, baka dyan. O, syempre, ating super headband, headband. <laughs> Ito na lang muna ngayon dahil <laughs> ma-, ma-, maliit lang muna ganyan para hindi tayo masyado. Syempre, magwawalis-walis tayo. O, pak. Ah, alam mo na, hindi mabubuhay si Madam Este walang headband. Oh. Ganyan lang. Ah, diba? O siya, bisibisihan mo na ang negosyante. Bye-bye. Alarm ko. Dapat ngayon pala ako gigising. Ah, good morning. Okay na yan?
Oo. Tagal eh.
Kasama yan? Malaki ba yan? one hundred eighty. Ay, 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 ay. one, two, three, four hundred. four hundred eighty. Ano sabi? one hundred. Regular lang. Six Hello mga ka-super kasari, ka-super ganda. Katulad ni Madam Esty, so O O T D check tayo ngayong June one, twenty twenty-four. Welcome! Wait lang, may nabili. Nakakaloka. Akala ko madam ako. Tendera pa pala. Ah, wait lang. Umilang yelo, fifty pesos. Sandok. <laughs> Ay, cash out pa. Ah, diba? Hindi pa nakakaalis pawis na si Madam. Si Madam. <laughs> Ang dami. Kaloka. Init. Init sa labas, guys. It's so hot. <laughs> Arte mo, girl. So, O O T D check na tayo. Baka may bumili ulit kasi punta kami sa Puregold. Tayo na sa Puregold. Hakot everyone. Every first of the month. Sindoy ay pinapaidlip ko, di ba? Ako na unang nagising, siya pinapaidlip ko ngayon para makaalis kami. Walang reklamo, di ba? So, ngayon, O O T D check tayo. Naka-sleeveless tayo. I like it. I like my outfit today. Naka-square pants na black. Available sa ating Shopee Shop. Alam na this. At ito ay bagong dating lang to. Galing sa Shein. May dumating akong to, oh.
Wait nyo lang, i-upload natin, magre-restock tayo ng ating mga V-neck. So, kung gusto nyo to, comment down below para ibenta ko rin. Kasi binili ko lang to talaga para sa akin. So, ang size nito ay large. O, fit naman siya sa akin, pero may, oh, maluwag siya, comfy siya. Comfy. At alam nyo naman ngayon, confident na ako magganito kasi nga, medyo lumit na yung ating tiyan. Although may puson tayo dyan. <laughs> Malaki balakang natin. <laughs> Ayan. Carabels na yan, no? At least, kahit papaano. Pak, sino ka, girl? Ah, diba? Ah. Oh, look at the backside. Oh, yung ating square pants available tong black sa Shopee Shop, ha. May mga printed at saka plain. At syempre, para protected ang ating face, naka-sunblock tayo. Ang cute, diba? one hundred pesos lang to, mga Mars, mga guys, mga ka-super. Bili na kayo sa ating Shopee Shop. At ang nagpupulang nating labi ay cola tint lang yan. Cola tint, ninety-nine lang to. Mayroon din tayong lip tint, halagang forty-nine pesos lang din. So, naglagay din ako sa cheek dahil ito ay pwede sa lip at saka sa cheek. Ayan, oh. Konti lang. Ayan nga, oh. <laughs> Hindi siya matanggal-tanggal. At ito ay kiss-proof, waterproof, cheers, cheers, proof, proof, ganon. Ayan. At syempre, hindi ko kompleto ang ating O T D ko wala tayong headband. Oh, syempre, bagong reband tayo. Ay, ang ating headband ay maliit lang para hindi masira ang ating, ano, uh, binagayan ko lang yung aking damit. Um, green din naman siya. Kaya, headband tayo. Ganyan lang. Oh, sino ka, girl? Nakakadagdag talaga ng ganda ko yung headband. Ganda, madam. Saan banda? Ay! Oh, wag mo na. Ano mo na, exit mo na mga basher. <laughs> Exit mo na yung mga basher. Oh. Nagmamaganda lang si madam. Yan. Ah, sino ka, girl? At syempre, ang ating super, super belt bag. Oh, black. Oh, di ba? Yan yung panakip natin sa ating puson. Oo. Ayan. Yan. Oh. Di ba? Oh. Oh, yan. Ganyan lang. Oh, pop. Hmm. Tayo na sa Puregold. Tayo na sa Puregold. Always panalo. Yan. Yan. Pwede to, pwede to insert, tuck in. Pero ayan, ay, ang ganda. Mahilig talaga ako sa mga sleeveless. Sleeveless, may spaghetti strap. Kaso, ngayon, medyo chumabi kasi tayo kaya <laughs> more on t-shirt na lang. Pero ngayon nagbabalik tayo. Ay, diba? At ano pa ba? Siyempre, yung ating pabango. Wait lang. Wala pa tayong pabango. Asan na ba yung pabango kong bukas? Ito, ito, ito. Ating pabango na inspired by branded perfumes. Check out lang, available din sa ating Shopee Shop. Pero mamaya na ako magpapabango pag aalis na. Ah, oh, diba? Pati pabango green. Favorite yan, girl. O, ayan. So, kung bet mo i-tuck in, pwede din. Oh, para makita yung ano nung square pants. Ayan. Ay, ang sexy. Kunting payat pa, kunting kembot pa.
Ay, chinky. Chinky, ikaw boy. O siya, babay na. Tinda tayo. Tayo na sa Puregold, tayo na sa Puregold, always panalo. Ganda mo, girl.